Mga boss, all points bulletin na ho tayo mga boss. Ito ho yung mga pagbibigay lerto, pagbibigay ho sa inyo mga impormasyon na kayo ho'y huwag mabiktima. Ito sa mga panggagancho na nakatago ho sa mga establishmento na pinapalabas ho nila na sila'y malinis pero ang kanilang mga ginagawa ay illegal. Nasisilip na lang ho yan, nalalaman na lang kapag pumunta na sa amin, sa aming action center. Yun hong mga nag-i-invest, kayong mga nag-i-invest kuno sa casino, huwag nyo na hong gawin. Hindi na ho dapat kayo mag-invest sa casino dahil ang casino mas mayaman pa sa inyo. Pero kung iniisip nyo, bababalik ang pera sa inyo, itong mga ginagawa nag-i-invest sa casino partners, ay yung mga nagpapautang sa casino, kapag wala ng pera, isasanla yung mga relo, isasanla kung ano-ano. Kung maaari, pati si misis, isasanla nito mga siraulo na to eh, para makapag-casino lamang. Huwag ho kayong magpapaniwala sa mga casino investment na malaking perang eh, ma, ma, na inyong makukuha. Okay? Isa ho yan, ha? Number one. Number two, ito na ho. Yung ibang mga investment company, bago ho kayo mag-invest, pumila ho kayo sa aming action center para makita ho natin ang kanilang nature of operation na maaaring they're operating unethical, in a way, unlawful and ethical. May panlilinlang, panloloko na hindi naman talagang kinakailangan dahil sa kanilang korporasyon, hindi ho sila allowed magkalap po ng investment sa kanilang mga kliyente. Mag-i-invest ka na, igigisa ka pa sa sarili mong mantika. Marami hong naloloko dyan. Isa-isahin ho natin. Ito yung maglalabasan na. Marami hong malikhain na maglalabas ho ng kanilang mga sistema at pamamaraan kuno'y malaking kikitain. Mag-iingat ho kayo, nagiging komplikado at nagiging sofistikado na ho ang mga panloloko kapag hindi ho kalisto, kapag hindi ho kayo laging o nag-aabang sa Bitag Kilos Pronto, ang pambansang sumbungan, <laughs> abay, pasensya na ho kayo kapag ho kayo ng biktima kasi kung saan-saan ho kayo nanonood nakikinig. Pangat, pang, pangatlo, ito hong iwasan ninyo, ha? Iwasan niyo ho ito, mga boss. Kung kinakailangan niyo ho, magbago ho kayo, ito ho yung mga sinasabing sinasanla sa inyo, yung mga kung ano man yan, or yung mga assume payment or assume yung mga sinasabing, yung assumption ng mga kotseng hinulugan, huwag ho kayong kikilos agad. Dumaan ho kayo rito. Para nang sa ganun sasabihin namin, huwag niyo itutuloy. Hindi kayo mabibiktima. At pangapat, doon ho sa mga nagbebenta ng King's Herbal na hindi authorized sa online, huwag niyo pagpapaniwalaan bago ho kayo mabiktima.
Hindi ho binibenta ang King's Herbal sa pamamagitan ng online lamang. Maliban na lamang pag ikay manufacturer or product center na ang iyong pag, pag-online ay para magbigay ng all points bulletin o di kaya for your information sa mga bagay na kung saan malaman mo sa struktura ng sinasabing kumpanya at manufacturer. Pag ang isang, isang individual ginamit ang online sa King's Herbal, huwag niyo hong pagpapaniwalaan. Ang dealer ho, hindi na kailangan magbebenta diretso sa kanilang, kanilang mga kliyente, hindi ho pwedeng online. Ang distributor, kung sakaling may online man sila, para sabihin yung mga bagay na dapat bulletin, kung sabay, mga bulletin, all points bulletin, para doon sa kanilang mga kliyente. Ang product center ho ay pwede mag-online tulad ng D Z M I para sabihin sa inyo mga bagay na hindi ho kayo naloloko. Napaka, ganun din ho yung mga discount na binibigay sa pamamagitan ng Ray King's Herbal at diretso sa D Z M I. So makakaasa ho kayo. Pangapat, ito ho, lamang pwede ho mag-online selling ay ang manufacturer or mga uh, ito'y product centers. Ang sino ho man naglalagay ng mga online-online, huwag niyo hong tangkilikin. Plain and simple. Ito ho ang aming public service sa ngalan ho ng sinasabi nating All Points Bulletin. Lagi ko ho yung tumutok dahil marami ho kayong bibigay sa inyo mga ito'y alerto at saka pag-iingat ho na huwag ho kayo mabiktima ng mga manloloko at siraulot mapanlinlang mga loko-loko. See you tomorrow. Adios.